Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang atin pong panayam sa araw na ito ay sa isang uh, senior citizen mula sa Tacloban, Leyte. Mahaba po ang ating uh, panayam. Ito ay binubuo ng uh, pitong episode. Ang kanya pong buhay ay punong-puno ng uh, mga pagsubok, mga biglaang pangyayari, at sa kabilang banda ay marami po tayong aral na makukuha. Halina at subaybayan natin ang uh, buhay at pagyakap sa Islam ni Winefredo Walid Peranti. Assalamualaikum, Brad.
Alaikumsalam.
Maraming salamat, Brad, sa pagpa-unlock mo sa panayam sa My Story Channel.
Alhamdulillah.
Ito ay ilalagay natin sa online, so ang iyong buhay ay mapapanood sa buong mundo ito, Brad.
Alhamdulillah.
<laughs> Okay, so dati ano pangalan mo, Brad, nung hindi ka pa Muslim?
Salamat na po. Winifredo, ako po ay Winifredo Peranti.
Wi- Winifredo. So parang doon kinuha yung pangalan mo ngayong Walid.
Walid.
W.
W. Walid.
Peranti. Ang taga saan ang mga Peranti, Brad?
Ang tatay ko taga Capoocan, Leyte.
Leyte.
Capoocan.
Mm.
Doon siya lumaki.
Mm. Mm.
Tsaka doon siya
Nag-asawa.
mag-asawa. Nag-asawa siya sa Tacloban na.
So, do, ah, sa Cebu pa.
Sa Cebu. Sa Cebu siya nag-asawa. Cebu siya nag-asawa.
Ngayon, doon kayo lumaki sa Tacloban.
Oo.
Tacloban City.
Oo.
Okay. Yung mga magulang mo siguro wala na, ano?
Oo, mapatay na.
Ilan kayo magkakapatid, Brad?
Dose kami.
Dose.
Um, ang da, masipag.
Masipag. <laughs> Si Father.
<laughs> Eh, wala yatang kuryente noon, walang T V.
<laughs> Oo.
Eh, siguro.
Walang...
Pag nag, wala silang ginagawa, di, titinginan.
Oo, pag pagdilim ng gabi, walang walang Facebook, walang ah,
Oo. Eh, pangatlo ako eh. Ako ang yaya.
mm, ibig sabihin, siguro masaya nun ang mag-asawa, Brad. Walang interruption. Pagkatapos ng trabaho, hindi, ibig
Eh, okay naman. Kasi madilim pa noon, walang kuryente.
oh. <laughs>
Petromax kami mayroon, Petromax.
Ngayon daw kasi mag-asawa nag-uusap sa Nag-uusap sa cellphone.
Ngayon.
So, hindi na sila mag hindi na sila magkatabi physically.
Kaya,
<laughs> Hindi tulad nung araw, kaya maraming uh, marami ang resulta.
ang tatay ko ang binubugbog kung nag-aaway sila.
Ah, ganun ba?
Oo, maliit ang nanay ko pero oo, hindi, Cebu, taga Cebu.
Pero waray. Ay, wa- ah, si Bisaya. <laughs> Akala ko ang matapang ay waray.
Taga, taga Cebu. Ang tatay ko, mabait, hindi ko maintindihan kung bakla.
Mabait.
Eh,
Hindi, nakarami naman.
nakarami naman.
Hindi, yung ga- ganito daw kasi yan, Brad, ang hindi pinag hindi pinagtatapat. Kung parehas matapang kasi, oh, baka magulo, no?
Oo, tama na. Gulo.
<laughs> So,
Kasi ang mga pagkain noon, mura.
mm, mm,
Naabutan ko yon isang planggana, ten sentimos.
Isang plangganang.
Ang isda.
Ah, ah dahil doon sa sa
Ang, ang kamote noon, isang lata, ten sentimos.
Disentimos.
Pag isang sako, twenty sentimos.
Mm, pero ang ang diyes nun may kung sa ngayon mataas na ang value.
Oo, mat-, ewan ko, kasi sentabo noon, minamahal.
Oo nga. Nung ako kasi bro,
Ang, hindi ngayon tinatapon na <laughs> sentabo.
ah, ako mahalata tayong may edad na ano, naabutan ko pa rin yung isang ano ba yun, isang isang pula ang tawag.
Hmm.
<laughs> Yung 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 five cent yung five centavos nahahati pa sa yung mamera ang tawag.
Hmm. Sentabo? Hmm.
Isang <laughs> isang, isang pula ang tawag yata. Isang pula ba yun o mame- ang isang pula ba yung one centavo o yung one o yung five centavo?
Yung candy, one centavo.
Isang pula no, one one centavo lang pero nakakabili ka na ng
Hmm. One centavo. Kabili ka na mga pagkain. Ang maruya noon, ang ng singko sentimos lang.
mm, mm. Kaya lang ang ang, ang pagkain noon bro ay mga ga- mga gawa ano, kakanin ginawa sa bahay.
Malalaki. Hmm. Masagana ang pagkain. Oo.
Ang ang naabutan ko nung grade one ako, ang tin ang tindahan, ang panutsa, tsaka bukayo.
Hmm, oo, oo.
Wala pa yung mga balot-balot na chichirya.
Wala, oo, wala pa yan.
Meron din tinatawag na bagkat, ewan ko alam mo yun, ma- parang gawa sa asukal na binalot ng papel.
Oo.
<laughs> Ang hirap, ang
Kuwan ang tawag sa amin, tira-tira.
ang ang hirap tang ang ang hirap tanggalin ng papel.
Sa kalamay yun, yung kinakarate. <laughs> Oo.
<laughs> Nakadikit.
Oo.
So yun ang mm, so lumaki ka sa tabing tabing dagat.
Tira-tira tawag sa amin yan, tira-tira.
Dagat yan eh, na alam ko yung
Oo. May dagat pero may harang. May pier.
ah, dahil sa inyo ay sa sa city.
Oo, may barko. May, may barko, may airport.
Mhm, mm. Nung araw wala wala pa yung tulay connecting Samar ano.
Wala pa. Oo, ina,
So pu- puro bangka. Isla ang sa inyo eh, di ba?
oo, puro Puro bangka.
So Pag galing Cebu, barko.
Barko.
Pag galing Samar, barko.
Bangka.
Bangka. Galing ano ang malapit pa doon?
Yun lang Samar.
Bohol?
Samar lang.
Ah, Samar ang mas malapit. Pero sa South, Cebu.
No. Cebu. Oh, Cebu. Bohol.
Cebu at Bohol. Mm. Parang yung probinsya nyo ay ang South ay Bisaya.
Mm.
Pero yung North ay Waray.
Waray.
Katabi ng <laughs> katabi ng katabi ng Leyte.
Tabing dagat.
Pero yung Masbate, ah, malayo na ano?
Mm. Malayo sa amin yun.
Ah, mala- malayo na.
Nasa gitna yan, parang Middle East.
Mm.
Malapit sa Bicol, malapit sa Sam, sa uh, Samar, malapit sa Leyte.
So a- anong ano ba ang buhay ng kabataan doon, bro? Yung papaano ka lumaki sa ganung lugar? Anong kwento ng buhay?
Dati ang tatay ko, negosyante siya, yung may palengke kami, sa palengke kami tindahan.
Mm. Tindahan.
Dala, o, dalawa ang tindahan namin, yung isa bodega, yung isa, yung isa lalatagan ng mga pagka, ang mga paninda.
So medyo nakakariwasa kayo. Bodega, paninda.
Lahat ng mga na, namimili sa amin.
So pag may bodega, ibig sabihin malaki ang tindahan.
Malaki.
Okay.
Mayaman ng tatay ko noon.
Mm, nung araw.
Oo. Kaya ikaw,
So katulong kayo sa pagpapalago ng tindahan.
kung palang edad ko, yung nararam, uh, naaalala ko, ang edad ko, four, four years old.
Mm.
Tagasukli na ako eh.
Mm.
Nang susukli ko may nabili. Yung maliit lang, yung twenty piece, twenty centimos, pinasusukli sa akin.
Mm. May sukli pa.
Pero kung mga piso-piso, ang mga sandaan na, wala, nanay ko nang susukli.
Mm. Mm. Mhm, mhm.
Pero ako, babantay na ako, naglili.
Katulong na.
Katulong na, naglilinis. Ang katulong namin, quinse. Ang babae.
Kinse na tin tindera.
Tindera.
Malaki.
Ang taga-Cargao, quinse rin. Mga taga-Samar yan.
nineteen seventy?
nineteen, hindi, nineteen fifty-four, kwan na ako, four years old.
Ah, oo, may, may edad ka nga. Iniisip ko yung edad ko eh.
Four, four years old ako, four years old.
So, that time, ah, para na kayong may kuwan pala noon. Para na pala kayong may Walter Mart.
Okay.
<laughs> Nung araw, ano?
Mga mayaman ng mga kamag-anak ng tatay ko. Ito yung mga Romualdez, kamag-anak pa niya yun.
Mm. Oo nga, ah, ang kilala sa inyo ay Romualdez, so kamag-anak.
Mm. Pero malayo na.
Mhm, mhm. So, ibig sabihin, lumaki ka na medyo mariwasa, kumbaga.
Oo. Yung nag-edad na akong sais, nineteen sixty, nasunog.
Mm. Mm. Ang tindahan.
Tindahan, pati yung bahay namin, pati yung pera.
Oo.
Kaya di man marunong ang tatay ko magbangko. Hindi man uso.
Hawak lang, na, nasa, nasa bayong, naka, nasa baol ang pera.
Hawak lang, nasunog. Na, nasa bahay, oo, ang pera.
Baka walang bangko doon, Brad.
Wow, may bangko pero hindi marunong maglagay.
<laughs>
Ang bangko, pinapautang pa nga kami. Ang wala ng sunog, pinapautang kami.
Hmm, mhm.
Bangko noon.
Mhm.
Hindi umutang ang tatay ko. Kaya dahil marami siyang babayaran. Kasi ang sunog ang mga epektos.
Hmm. An ibig sabihin nasunog ang mga stocks.
Oo.
Sa inyo lang nasunog o buong palengke?
La, buong kalating Tacloban, sunog yun, nineteen sixty.
Ah, malaking malaking sunog 'yun.
Malaking sunog. Kasi ang insect na bankrupt. Eh, imbestiga nga ng insect, bakit mo sinunog ang bahay? Ang bahay ko daw lang sinunog. Pinagsirado daw siya. Hindi ko inutosan ng apoy na mamasyal.
Ah.
Salbahe ng insect na yun eh. Kaya pinutulan ng ulo. <laughs>
Doon ng mga Waray.
Oo. Eh, dami namatay, dami na...
Ah. Inamin, dahil nakita siguro sa bahay niya nagmula.
Oo, bahay niya nagmula. Restaurant yun eh.
Tapos, ah, kumbaga alam din ng mga taga doon na nabang na-bankrupt.
Bankrupt.
Oo, sinunog. Hmm, ah.
Sinunog. Siya, siya man nagsabi na nagsirado daw siya ang pintana.
Sinunog.
Hindi ako nag-utos na ang apoy mangmasyal.
Hmm. Ang apoy.
Namasyal. Eh, hindi ko kasalanan yan.
Ah.
Bahay lang. <laughs> Loko-loko yung insik na yun eh. Eh, ang bahay namin,
Hmm, so ano ano after nasunog bro, anong nangyari sa kuwan niyo, sa hanapbuhay?
eh yun, ang tatay ko, eh, dumating ang piktos. Wala siya ibabayad.
Hmm.
Sinisingil siya kasi ang paninda noon, o in de-deliver katapos ang balik, bayad.
Mga mga angkat din.
Panibago na naman kuha.
So
Ang ginawa ng tatay ko doon sa kaibigan niya, binigay.
Ang mga stocks.
Mga, mga, mga panibago, yun ang yumaman. Eh, kami, naghirap kami.
Ah. Hindi na kayo nakabawi?
Hindi na.
Hmm, dahil naubos ano?
Ang naghirap kami mga mga five years yata. Gutom inabot.
Mula sa masaganang marangya na masaganang buhay ano?
Oo. Oo, gutom.
Ang hirap ano?
Gutom.
Tapos marami pa kayong magkakapat
Naglologo, naglologo pa kami ng kamote. Sabi ko, syudad ito. Tapos, nagsisite anyos na ako yun.
Mhm.
Ako, syudad, kakain kami kamote, lugaw pa.
Mhm.
<laughs> Mag-shine boy pa ako. Oh.
Ah, talagang kuwan na kayo ano, talaga
Nag-shine boy ako. Diyes sentimos ang bayad.
Hmm.
Nag, doon ako sa barberuhan. Nag-standby. Ayan, nagpapagupit sa, may nagpapagupit, may iyak-iyak pa ako, pambili daw ng bigas.
Hmm.
Napasyay na lang. Eh, diyes sentimos man lang, kakabili ka ng bigas eh.
Hmm. Mhm.
Yung kalating salop. twenty man lang.
Pangatlo ka, so maraming sunod sa'yo maliliit?
Oo, kaya kung pagbantay, kung, kung ano, gagalit nga ako, mamaya-maya, buntis na naman ang tanay ko.
Hmm.
Kaya wala na nga kinakain, buntis pa kayo. <laughs> <laughs> Kaya papalo nga ako nanay ko eh. Dahil pag nagsisimba kami, binabara ko siya eh. Sabi ko, bakit nanghihingi ka dyan nakapako?
Hmm. Ah, ibig sabihin <laughs> baka magalit sa atin ng mga mga Katoliko.
Kristiyano?
Mamaya natin pag-usapan yan.
Eh, hindi naman.
Okey. <laughs>
Totoo naman yun eh.
Okey, eh di mabigat na pagsubok yun ano?
Mabigat.
So, nung nagbinata ka na ano, iba ng iba na ang takbo ng buhay o
Nako, gutom. Oo, oh, yung pag binata na, siyempre, oh, gusto kong mamatay. Walang pumapatay. Kasi hindi ako pinaaral. Ang, nag, nagrebelde ako, parang masama, masama ang loob ko.
Ah, so parang tawag dito, ah, rebelde, yun nga ang iniisip hmm, hindi ka nakapag-aral.
Hmm, hindi ako pinaaral kasi sabi ng tatay ko, kuya ko muna. Matapos ako na.
Mhm.
Pangatlo ako eh. Dalawa ang nag-aaral, ate ko at saka kuya ko.
Ikaw? Hmm.
Doon ako nagalit nang natapos ang kuya ko, engineer.
Mhm.
Tapos si nag-asawa.
Yung ate mo, nakatapos din?
Nag-asawa rin.
Ah.
Nauna ang ate ko pag-asawa.
So, kumbaga dapat pagkatapos nila, tutulungan ka.
Oo. Kaya nagrebelde ako. Eh, yung ka-, ang kuya ko, muntik ko nga patayin na eh.
Mhm.
Dahil masama ang loob ko eh.
Sama ng loob. Ibig sabihin, habang nag-aaral siya, n- nakaplano sa nakaplano sa isip mo na ikaw ay susunod mag-aral.
Naiinggit ako. Oo, at saka naiinggit ako. Na, tapos, hindi naman ako tumutulong mag...
Nakatapos siya. So, wala wala hindi na rin makaya ng magulang mo? Dahil marami.
Kaya nga, marami. Eh, yung mga maliliit, siyempre elementary, wala mang, wala mang bayad, nakapag-aral.
Hmm, ayun. Mhm, hmm.
Pero yung aral ko nga lang sa high school, kuhan lang, diyes, diyes, diyes pesos, isang buwan.
So, ang natapos mo high high school?
Hindi. Nakatapos ako sa sarili ko.
Pagsisikap.
Oo, yung nakapasok ako sa public highways. Nagtrabaho ako.
Ah, ibig sabihin, nagtrabaho ka muna bago nakatapos ng high school.
Oo, kasi night class.
So, ano ano pang kuwento bro ng buhay mo mga panahon na 'yan bago ka nag abang binata, nag-asawa, nagtrabaho?
Napakasalbahe ko.
Nung araw.
Kasi ang pag-, ano, noon panahon pag nasalbahe ka, maraming pera.
Hmm, maraming raket, tong, dahil nasa city.
Koleksyon. Tong. <laughs> Marami. Oo.
So, anong kuwan, anong mga raket doon, papaanong
Yun, doon, yung kuhan ka doon sa palengke.
Mhm.
Bawat pisto, may pi-, may piso ka.
Sing Hmm.
Pag hindi magbigay, Hindi ka magtitinda.
Ah, so dinadaan sa takot, tapang.
Tapang, oo. Mm.
So, ano yun, mag-isa ka o may grupo din?
May grupo, marami.
So, isa ka sa mga kuwan, member?
Oo, oo, sa member ako. Pero hindi ako nagpatato dahil ayaw ko may tato.
Ah, nung araw.
Hmm.
Mm. Gusto mo clean ang katawan.
Clean. Sabi nila, pag may tato daw, save sa kuan, kulungan. Sabi ko, hindi ako makukulong.
Mm, mm.
May, may connection.
May koneksyon. Ibig sabihin, nakadevel- nagkaroon ka ng koneksyon sa mga may kapangyarihan, kumbaga, mga nasa pwesto.
Oo. No, sa pisto, mga kaibigan. Dahil tumutulong naman ako sa kanila, yung pipinturahan kong bahay nila, walang bayad.
Mm. Mm.
Ay, libre naman kung nasabi ako, manonood ako sa sine doon sa Cebu.
Mm.
Bibigyan ako ng pasis.
Mm, mm.
Lalo ng Congressman Mate, bigay agad yun.
Mm. Saglit lang, Brad.
Ang pagbinata ko, nung edad na akong eighteen, nineteen sixty-eight, pumunta ako Maynila.
Mm. Mm.
Kasi
Nakipagsapalaran.
nagkuhan ako dyan, yung harapan namin may shop. Nag-aral ako na magpintura ng kotse.
Mm.
Walang bayad yun.
Mm.
Matuto ako. Nung natuto ako, nagtanong ako sa kanya kung pwede Manila. Sabi niya, marunong ka naman. Eh, punta ka Manila.
Mm.
Dalawa akong alam, machine shop, magtorno.
Ah, oo.
Magtorno kay, sabi ng kaibigan ko, ang turo sa akin ng pagtortorno, pang abroad daw yon, pang seaman.
Mm. Anong year yun nung magpunta ka Manila?
sixty-eight, eighteen ako.
sixty-eight? Ah, okay.
Pumunta ako Maynila. Pagdating ko Maynila, isa lang ako, wala akong kamag-anak.
Wala kang kamag-anak?
Wala. Yung pagbaba ko ng barko, pagkita ko mga wanted, mga wanted na uh, mani, Tacloban, naka, nakapatay.
So,
Wala, dito pala kayo. <laughs> Dati ko mga classmate ng elementary.
may nakalagay. Ano yun? May mga nakapaskil?
Wala.
Hindi, mga wanted. Paano mga wanted?
Eh, sila, yung hinahanap na uh, Tacloban, kasi siyempre nakapatay.
Ah, pero nandito, Manila.
Manila, dyan.
Nagkita-kita kayo?
Nagkita-kita kami.
Ah.
Ayun, dinala niya ako doon sa bahay nila.
Mm-hmm.
Eh, sa Don Bosco.
Mm-hmm.
Ngayon, sinama nila ako ng kuan, kalukuhan. Sabi ko, hindi maganda yan, hindi ko gusto.
Sa Manila.
Oo.
Iba ang plano mo?
Ang plano ko, magtatrabaho kay para sa makatulong ako sa kamag nanay ko, tatay.
Trabaho. Mm. Mm.
Kasi marami kaming kapatid. Ayaw ko magnanakaw, mamamakit, di ko gusto yan.
Mm. Mm.
Sabi nila, oxygen na abutin mo dito pag hindi ka matuto yan.
Paano oxygen?
Um, to, hangin na lang kakainin mo.
Ah.
Eh, kailangan gusto nila mag, magnanakaw mo, mag-akyat bahay.
Sasama sa kuwan nila, sa tropa.
Oo. Kasi sinama nila ako, hindi ko alam. Sabi, sama ka, punta tayo sa tiya ko. Sabi ko, bakit gabi na? Pupunta tayo sa tiya mo. Iyan ang sabi eh. Eh di, sumama ko. Yung pala, umakyat ang bahay, hindi naman kanila.
Akyat bahay. Ah, hindi kanila.
Oo. Oo.
Kumbaga, target nilang ba- may target silang bahay.
No. Eh, kaya si ate daw, o tita niya daw. Sabi ko, ba't dito kayo dumadaan sa tagiliran?
Mm.
May pintuan man.
Mm.
Yan ang utos. Kundi, wala na akong kibo. Doon ako sa baba.
Mm. Pero pero alam mo na na yun ay manloloob.
Kaya pag, eh, sabi ko, oo, oh, nakaw ito.
Mm.
Magnanakaw ito. Kaya lang, yan ang kuha nila, trabaho.
Mhm.
Namamatay sila tao dyan sa pier.
Par- so parang kuwan sila.
Siga-siga.
So yan na yung mga holdupper, akyat bahay.
Oo, kom- kumpleto.
Pag pag may kumontra, papatayin.
Papatayin.
Mm.
Ay,
So ibig sabihin doon ka na papunta sa ganung grupo nung araw.
oo, kasi wala man ako pupuntahan na iba.
Mm.
Ang ginawa ko, nag-apply akong bodega, yung sa barko, yung estiba, yung oh, estibador.
Trabaho. Ah, stevedore.
Nagkuha ng araw, sais.
six pesos.
Sais, oo. Eh, trabaho ako.